Miss World 2013 Megan Young, binabash ngayon ng mga taga-Afrika dahil sa ginawa niyang ito kay Miss Botswana.
And I'm just saying, I'm just saying.
Hindi pa rin kumukupas ang kinang ng only Miss World title holder ng Pilipinas na si Megan Young. 2013 pa nang masungkit niya ang world crown para sa Pilipinas. Mahigit 10 taon na ang nakalilipas, ngunit nanatiling mailap ang second crown para sa bansa. Si Miss World Philippines Gwendolyne Fourniol ay hindi nakapasok sa top 40. Marami ngayon ang napaisip sa pagka-unplace ni Gwen gayong nag-place naman siya sa mga fast-track events, kagaya ng Beauty with a Purpose, Talent at maging sa top model. Binigay ni Gwen ang lahat and she has represented the Philippines so well. Going back to Megan Young, muli siyang nagbalik bilang host sa edisyong ito ng Miss World and she did very well. Hanggang sa dumating ang Q&A round para kay Miss Botswana. Bago binigay ang mic sa kandidata, pinuri siya ni Megan at inayos ang buhok nito.
Looking beautiful tonight. I'm just going to fix your hair a little bit. There you go. All right, now it's your turn to pitch the Sharks of Shark Tank India.
Ngunit hindi nakaligtas sa mga mata ng taga-Afrika at ibang bansa ang ginawang ito ni Megan. Tinawag pa itong witchcraft o pag-alis ng swerte sa pagkapanalo o katulad ng paniniwala ng pagsasaboy ng asin dito sa pageantry sa Pilipinas.
Asin, asin, asin.
Sinabotahe daw si Miss Botswana na siyang tinuturong dahilan kung bakit ito natalo. Si Miss Czech Republic kasi ang tinanghal na winner. Narito ang mga komento ng pambabash kay Megan.
Megan Young, I hope you are proud of yourself. What you did is witchcraft. I agree 100% from that moment on, we know they were going to cheat Lissy go out of her crown. True that, that shouldn't be allowed at all.
Ano ang reaksyon mo dito?